Ang liwanag ay darating. Kahit gaano kalaki at kabigat ang problemang iyong dinadala, kahit pa tila wala ng katapusan ang dilim at pagsubok na iyong pinagdadaanan, tandaan mo ito, sisikat at sisikat ang araw. Parang gabi lang yan na sadyang napakadilim at walang bituin, pero sigurado tayong darating ang bukang liwayway. Walang problemang nananatili magpakailanman. Ang bawat pagsubok ay may hangganan. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Sa mayon, patuloy ka lang huminga, magpahinga, at magtiwala sa iyong sarili. Ang iyong tibay ng loob ay mas malaki kaysa anumang hamon. Sa muling pagsikat ng araw, may dalang panibagong simula, lakas at pag-asa na magbibigay liwanag sa lahat ng iyong pinagdadaanan. Kaya kapit lang, malalampasan mo yan.